Mga kapatid, good morning po, no? And good afternoon sa lahat po na mga nanonood sa atin. Alright. Matinding dahilan po ito, mga kapatid, na ibubulgar natin dito sa loob ng social media. Itong, uh, ano, bago ako magkalye survey ngayon, kailangan ko i-content to. Kailangan malaman ng tao to. Kailangan na bago ako umalis dito, maintindihan ng tao kung bakit, mga kababayan ko. Mamaya, mamayang gabi, live, live stream po tayo. At uh, may live stream din po ako tuwing hapon before po ako nagkakalye survey. Meron pong matinding revelation na dapat na malaman ng taong bayan, mga kapatid. No? Dapat malaman ng taong bayan to. Dapat maintindihan ng mga kapatid natin to. Because this is not a, uh, what do you call this? This is not a joke. This is very serious, uh, serious uh, issue na sinasabi sa atin. May mga nagpakalat sa loob ng social media na pakana daw, di umano, ni P B B M ang uh, pangraratrat sa bahay ni Senator Robin Revilla, ah, Robin Revilla, <laughs> Robin Padilla. Okay. Pakana daw po ni Pangulong Bongbong Marcos, may katotohanan ba to? At ano nga ba ang pinakadahilan kung bakit niratrat ang bahay ni uh, Padilla? Mga kapatid, yan po ang pag-uusapan natin ngayon. Mga kababayan ko, ito pa fact check natin yung mga pakalat nila na mga issue. Hello po sa inyo. Magandang hapon po, Sir uh, uh, Aniseta Baile. Hello po sa inyo. Maraming salamat kay June Castro, Ray, uh, Ryan eh, Niconce, Van Doms, and uh, Topakits. Ayan, ha. Maraming salamat po. And uh, good morning din po dyan to all. Franz, Winnipeg, hello po sa inyo. I like you, idol, kasi nagsasabi ka ng totoo. Maraming salamat po and I really appreciated po sa inyo mong mga komento. Cecil Ang, maraming salamat din po dyan. Uh, thank you very much po sa panonood sa akin. Okay, mga kapatid, no? Uh, I know it's short live streaming lang, pero susulitin ko yung pakikipag-usap ko sa inyo ng uh, almost thirty minutes, mga kapatid, bago po ako magkalye survey. June Castro, si Raul. <laughs> O, kalma lang, Kuya June, kalma lang. Hello po sa inyo, Tita Lily Ragasa. Maraming salamat po. Thank you very much for watching. Ayan, ayan. B N K, hindi fake news. Ayan, maraming salamat po, Bandoms. Ma'am Lori Manawag, palabas parang pelikula. Ayan na nga po eh. Mga kababayan ko eh. Ma'am Emma Ramos, hello po sa inyo, mga kababayan ko. Watching you from Japan, hello po sa inyo dyan. Maraming maraming salamat po. No, tayo naman, sabi ko nga po sa inyo, as a part of the uh, uh, Marcos supporter, mga kababayan ko, kailangan natin opensahan yung mga pakalat na fake news ng mga D D S na ito, ng mga gumagawa ng fake news, mga kababayan ko. Well, malalaman nyo sa amin yan dito. Mamaya-maya lang. Kaya isa-isahin natin yan, mga kababayan ko. Antayin lang natin yung mga ibang kaibigan natin. And please don't forget to like this live streaming. At kung bago ka pa lang sa aking YouTube channel, please don't forget to follow, like, and subscribe. I-hit mo na rin yung, yung notification bell para lagi kang updated sa mga biyahe ni Koy Movements na gagawin natin. Okay? Mga kababayan? Alright, Ma'am Melanie, maraming salamat po. No? Eh, maraming salamat din po pala sa susunod na mayor ng lungsod ng Caloocan, si Mayor Sonny Trillanes. Oy, ma- Mayor, lamang na lamang ka sa kalye survey, ha? <laughs> Pumupuro ka. Nako ha, mga kababayan ko, no? Nag-ikot-ikot kasi kami sa, uh, sa mga lungsod, mga kapatid, para magkalye survey. So every two thirty p m So mahaba-haba pa yung pag-usapan natin. Inaayos ko pa yung uh, susunod na venue namin. Ayan, good afternoon po Sir B N K. Bless you, Koy. Ma'am Lydia Basbaksit. Hello po sa inyo dyan. Na, oy, madami tayong nanonood ha. Paki-like naman tong live streaming natin. Nako naman, no? Ayaw nyo i-like. Ayan, sa lahat sisi nila kay Pangulong Bongbong Marcos. Correct. Totoo yan. Mga kababayan ko. Paki-like naman yung live streaming natin. Tagal nyo mag-like, yo. Konti pa lang ang nagla-like. Ayaw nyo i-like. two hundred fifty-seven tayo. two hundred seventy-seven na tayo. Mag-going to three hundred na tayo. Ayaw nyo pa i-like yung live stream natin. Paabutin nyo nga na one hundred likes to mga kapatid. Namiss ko yung gabi-gabing vlog mo. Ma'am Lydia, babalik po ako mamayang gabi mga kapatid. Sobrang busy ko lang po. Dami naming taping. No? Nagte-taping kasi kami ni Mayor Sonny Trillanes. <laughs> Alam nyo naman, mga kapatid, uh, very busy ang uh, inyong lingkod, no? Maxi, twenty-six likes done. Maraming salamat po sa inyo dyan. Ayan, maraming salamat po. Paki-like po ang ating live stream. Paabutin niya natin na one hundred to bago ako mag-start, mga kababayan ko. Okay? Paki-like po. Paki-like po. Para dire-diretso po tayo. Hindi po tayo mahirapan mamaya. Para maayos po yung ating algorithm. Gimmick lang yan. Ugaling artista. Well, uh, merong gimmick, merong hindi gimmick, mga kababayan. Okay? Gagawa ng eksena para maggulo sa diversionary tactics. Well, sa Quadcom. Well, mga kababayan ko, malalaman natin yan. Uh, mga kababayan ko. Eh, uh, ikaw lang po ang pinanonood ko gabi. Maraming salamat po, Ma'am Lydia. Ay, karangalan ko po yun, ma'am. No, maraming maraming salamat po. Paki-like po ang ating live streaming, mga kapatid. We are now going to three hundred viewers right now and actual views is five hundred forty-seven. My God, ang bilis ng palo natin, mga kapatid. Alright. Paki-like po ang ating live stream. Pag nag-start tayo ng one hundred, umpisahan na natin to, mga kababayan ko. Okay? Ano nga ba? Mar- oh, marami tayong ano ha. Romano Dumalo gagawa ng eksena yan para manggulo sa Quadcom.
Tac-, diversionary tactics nga. Well, well may, may ganun eksena, pero ito yung pinakamatindi, mga kababayan ko. No, North Caloocan here. Maraming salamat po, Sir Raymond Marquez. Trillanes tayo, ha. Maraming salamat po. Oy, we are now eight three hundred eighty-seven viewers. Tapos fifty-seven lang ang likes. Paki-like naman. Huwag niyong kalimutan. Importante yan, di ba? Gusto ko marinig yung uh, niratrat bakit walang uh, nakitang shell. Walang uh, tama sa loob. Mm-hmm. Well, malalaman natin. Well, kung totoo yan siguro, may mga C C T V. Well, labasan na ni Robin. Hello, Koy. Long time no hear. Ma'am Mary Jane Tan, maraming salamat po. Thank you very much po, madam. Kamusta po kayo? Ayan, ha. Thank you very much, Ma'am Mary Jane Tan. Well, pag-usapan natin to. Uh, just in me. Ay, sino ang nagtangka? Eh, malalaman natin, mga kababayan ko, ha. Pag-usapan natin dito yan. Pero before that, mga kababayan ko, pakilike muna ang ating live stream. Okay? Pakilike muna ang ating live stream para tuloy-tuloy tayo na rumaratsada. thirty minutes lang to, mga kapatid. thirty minutes lang to kasi may pasok pa ako, may gagawin pa tayo. So, inuna ko lang to kasi importante. It's, this is very urgent content. <laughs> Urgent. Ang dumi, ba? Dumi. Ang dumi ba? Ayan, this is very urgent content. No. Napaka-urgent ng content natin ngayon, mga kapatid. Kaya sulitin natin. Hindi naman sa ano, tama lang naman, mga kababayan ko, no? Alright? Na-like, naka, nakapag-like na ba kayong lahat? Nako ha, mukhang maraming uh, D D S ha. sixty-eight lang ang followers ko ba dito? <laughs> The rest is D D S na nakikinig sa akin. Ganun ba yon? <laughs> Aba, sobra naman tong mga D D S na to ha. Sobrang ano ha. Bakit kasi nag-aaway sila? Baka nag-aaway sila ni Mariel. Ganun ba yun? <laughs> Aba, matindi pag nag-away, nagratratan. Hindi naman, hindi naman sa ganun. No, mga kababayan ko. Hindi naman sa ganun. Ayan ah, ayan ah. Pang sixty-nine ako, ayun. O, konti na lang, arangkada na tayo, mga kapatid. Palike na ako ng one hundred likes. Dalian nyo. Dalian nyo ha, dalian nyo. Para dire-diretso na tayo, mga kababayan ko. Okay? Cheer natin.
Goal!
<laughs> Goal. <laughs> Alright? So, ayan. Ayan. Konti na lang, mga kab-, mga kababayan ko. Konti na lang. Konting-konti na lang. Alright. Oh, good afternoon, B N K, Maxi. Maraming salamat. Bing Yanes. Hello po sa inyo dyan. Done. seventy-four. eighty na tayo. twenty more. twenty likes to go. Proceed na tayo sa ating topic. Alright? Tapos dire-diretso na nyo i-like yan, ha? Huwag nyo kakalimutan na mag-like. Okay? Huwag nyo kalimutan mag-like, ha? Huwag nyo kalimutan mag-like. Okay? Okay, count me, idol. Maraming salamat po. Maraming maraming salamat dyan. Okay, sige na. Hindi ako nag-online live selling, ha? Hindi ako online live selling to, ha? <laughs> Walang online live selling dito.
Oh, from Honolulu, Hawaii. Hello, mabuti po sa inyo andyan para malaman ng sambayanan ng totoo. Correct ka dyan! Ayan, oh, eighty-three seventeen likes na lang tayo mga kapatid. Ongoing na tayo. Huwag niyong kakalimutan, ha? Huwag na huwag niyong kakalimutan mga kapatid. Ayan, hello po sa inyo dyan. Para lang tayo nag-online live streaming, yung namimili ng ano, namimili ng likes. <laughs> Ayan, uh, just me, just uh, in me, may mga ganyan talaga. Anong topic natin, Alfredo Lavariñas ngayon? Yung naganap na pamamaril sa bahay ni uh, Ka Robin. <laughs> Ni Ka Robin. Ayan, uh, pagtapos pala, uh, pagkatapos Palawan. Ayan, palike po ako, four likes to go. Proceed na tayo mga kapatid. Koy, may topak yan si Robin. Naalala mo, naalala nyo nung nag-jogging siya. <laughs> Nag-treadmill. <laughs> Uy, wag naman kayong ganun. Respetuhin natin, respetuhin natin. Alright, isa na lang. Proceed na tayo, isa na lang. Alright, oy, pababa pa na pababa. Loko-loko yung nag-, hindi nagla-like, ha. O, ayan, isa na lang mga kababayan ko. Proceed na tayo. Dali. Ayan na, like nyo na tong live streaming natin. Naku, dineded ba na lang yan. Okay. Mga kababayan ko, pag-usapan na natin to. Mga kapatid, let's do this, mga kababayan ko. No? Actual live stream natin is we are now four hundred twenty-seven viewers right now and actual views is two thousand one hundred seven. Alright. Unang pag-uusapan natin ngayon dito bago matapos ang oras ko, mga kapatid, sinasabi po ng mga D D S na may pakana daw po si Pangulong Bongbong Marcos sa pagratrat sa bahay ni Senator Robin Padilla. Unang-una po sa lahat mga kababayan ko, kung ang Pangulo po ba ang gagawa po niyan, napaka-imposible po. Okay? Napaka-imposible po. Sapagkat pag ginawa po ng Pangulo yan, mga kababayan ko, masisira po ang reputasyon at credibility ng ating presidente. Tama po ba ako mga kababayan ko? Kaya wala pong katotohanan yung pinapakalat ng mga D D S na ang gobyerno daw ni Marcos Junior ang nagpa-, nagparatrat sa bahay ni Senator Robin Padilla para daw po manahimik sa Quadcom at magsilbi daw pong babala sa kanya, mga kababayan ko. Ito po ba ay may katotohanan, mga kababayan ko? Ang sagot po doon, mga kapatid, wala pong katotohanan ang mga sinasabi ng mga D D S patungkol dito sa paging pagkuha ng simpatya nito ni Robin Padilla, mga kababayan ko. Marami pong nagsasabing mga D D S, mga kababayan ko, kasalanan daw po ni Marcos Junior So kapag may niratrat bang bahay ng isang senador, kasalanan ba kagad ng Pangulo? O merong malalim na dahilan kung bakit, mga kababayan?
Malalaman nyo po dito yan, mga kapatid. Sabi nung iba, mga kababayan ko, sabi nung iba, drama lang daw yan para pakita daw po ng ano, ng uh, pakita daw po na para ma-divert sa kanya yung story. Napakaraming mga kwento na lumalabas. Pero, mga kababayan ko, meron pong isang kapatid natin na naikwento yung isa sa mga dahilan. Okay ah, makinig po kayo ah. Isa sa mga dahilan, mga kababayan ko. Kung sasabihin ko sa inyo to, I know some of you is uh, mako-curious. Ang totoo po mga kababayan, wala pong, kung totoo po ito mga kababayan, wala po itong kinalaman sa Quadcom Committee. The reason kung bakit mga kapatid, mga kababayan ko, kung totoo to, malaking kasiraan to sa kanya. Kaya po ang pat, kaya po patanong ang gagawin ko. Totoo po ba na wala nang tiwala kay Senator Robin Padilla yung mga iilang kapatid nating Muslim, mga kababayan ko? Sapagkat tila po ba ramdam nila na binabalingbing po sila? Kung totoo po ito na binabalingbing sila di umano nito ni Robin Padilla sa local election na mga dating sumuporta sa kanya, mga kapatid, eh, malaki pong bearing ito sa kanya. Shoutout kay Mark Ramos, kapatid. No? Mark. Ayan. Pa, oh, sa mga hindi pa nakakapag-subscribe kay Mark Ramos, ha, yakapin nyo yan. Ha? Pag hindi pag oh, pag hindi kayo pumunta diyan, mumultuhin kayo ng lola niyan. <laughs> Totoo ah, totoo ba na nawawalan na ng uh, suporta si Robin Padilla sa mga taga Mindanao? At tila po ba'y nagagalit na sa kanya yung mga ilang matataas na opisyal sa B A R M?
Dahil tila po ba ay hindi umaayon sa mga nasabi niya noon ang mga binibitawan niyang salita ngayon, na tila po ba ang sabi, mga kababayan ko, ang sabi ah, ang kwento, ay na di umano ay wala nang tiwala kay Robin Padilla yung mga sumuporta sa kanyang kapatid nating Muslim nung nakaraang eleksyon. Sapagkat di umano daw ay hindi nila nakikitaan ng pagsuporta o paggawa ng makatotohanang pagganap bilang isang Muslim sa Senado. Abay, totoo po ba ito? Yan po ay kwento lamang sa akin ng isang kaibigan natin. Yan po ay isang kwento sa atin ng isang opisyal na hindi ko na po pangangalanan na nakadestino dito sa Maynila na, kum-, na kumakatawan sa mga kapatid na Muslim. Mga kababayan ko, hindi ko masasabing drama, pero the right word na sinabi sa akin nila at puntong sinabi nila mga kababayan ko at diretsahan nilang sinabi sa akin na narinig ko mismo sa kanilang mga kwento habang kami nag-uusap-usap kanina lang, mga kapatid, na dismayado po ang mga kapatid nating Muslim sa ginagawa niya. Isa pa po sa naikwento sa akin mga kababayan ko, na habang ang presidente ay trabaho ng trabaho upang mapaunlad at madama ng Mindanao ang presensya ng ating Pangulo, isa pa daw tong si Robin na nagpapahirap sa ating bansa. Hindi daw po yan ang kanilang inaasahan na paglilingkod at serbisyong gagawin ng isang Robin Padilla, lalong-lalo na sa Mindanao. Because nakita nila, mga kababayan ko, na si Senator Robin Padilla po, mga kababayan ko, ay, mga kababayan ko ha, ay, pumapanig po sa Uniteam. Subalit, mga kababayan ko, na dismaya po ang mga maraming Muslim sa Mindanao, mga kapatid, dahil po sa nakita nilang pag-anib, mga kababayan ko, sa tiwali at sa hindi makatarungan at hindi makataong si Duterte. Hindi po gusto ng mga Muslim yang sinusuportahan ni Robin. Sa makatuwid, mga kababayan ko, binigo po ni Robin yung mga taong umaasa sa kanya na susuporta sa, sa gobyerno, kaya siya binoto ng taong bayan. Ngayon po, mga kababayan ko, may mga confidential kung bakit ko masasaka, bakit ko mariin na sinasabi ito. May hindi ako pwedeng banggitin sapagkat sila ang nakakaalam nito. May mga taong mga nakakaalam nito. Pero ako po'y nabigyan, mga kababayan ko, ng pagkakataon na marinig yung side nila at para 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 ipaalam sa taong bayan.
Oh, sabi po po dito, Ma'am Corazon Borga, Borda. Ako, ako rin bilang Muslim, mali po ang kanyang ginawa. Kapatid na Muslim natin yan. Assalamualaikum, uh, Corazon Borda. Maraming maraming salamat po. Yan po ang isa sa mga nangyayari, mga kababayan. Ngayon, mga kapatid, imbis na po na makatulong daw po itong si Robin Hood sa ating gobyerno, ay wala pong nangyayari. Ay tila po ba'y uh, gimmick ang nangyayari? Ang inaasahan po nila, mga kababayan ko, na maging sena, na may senador, ay katulad po, mga kapatid, ng uh, inyong nakikita. Katulad po ng inyong mga ng inyong lingkod na uh, senador na nakikita po noon na may Muslim na babae na ipinaglalaban ng karapatan ng ating mga taga Mindanao. Ngunit kabaliktaran po ata nakita nila simula po nung si Robin ay naupo bilang senador, mga kababayan ko. Alam naman natin, mga kapatid, this is a local play, mga kababayan. Meron din pong involved dito di umano na mga tao, ayan na, di umano na mga tao na, ayan, kaya ko yan. May involved dito daw dito mga tao na di umano, mga kababayan ko, na sinuportahan siya ng eleksyon at nanghingi ng suporta sa kanya ngayon, hindi niya napagbigyan, mga kababayan. Well, pinatikim na ng Mindanao kung ano talaga ang pang, ang pina, ang, ang usapan. Ano talaga pag bumali ka ng usapan, mga kababayan ko. Well, para sa akin, mga kababayan ko, in my own opinion, dapat marunong tayo tumupad ng usapan eh. Ito patama na lang, ito patama na lang to. Itong opinion ko na to. Patama na lang tong opinion ko na to, sasabihin ko doon. Dapat marunong tayo tumupad ng usapan. If you say promise to the person, kung magsalita ka ng promise sa kanila, kailangan mo mag, kailangan mo, kailangan mo manindigan. Kailangan mong ano, kailangan mong uh, kailangan mong tuparin. Iba ang iba ang ugali ng Tagalog, iba ang ugali ng Muslim. Ang Muslim is meron silang one word na tinatawag, mga kapatid. Merong one word na tinatawag. Pag, pag sinabi mo sa kanila at pinangako mo, kailangan mong tuparin. No matter what happened, kailangan mong tuparin. Dahil yan ang napag-usapan ninyo. Iba yan. Iba ang ugali ng Tagalog. Tagalog is pag kinausap ka niyan, maybe mamaya, maybe bukas, maybe kahapon, makakalimutan, kailangan pa ipaalala. Ganyan ang ugali ng Tagalog, mga kababayan ko. No? Pero ang, ang, sa usaping Muslim, mga kababayan ko, according to according to them, mga kababayan ko, sa mga nakausap ko, no? Sa mga nakausap ko, Hindi kami bumabali ng pangako. Ang sabing ganon. The, the words, hindi bumabali ng pangako. Nung sinabi namin mananalo siya bilang senador, mananalo siya. Then, nangyari. At ngayon, local election, maraming napangakuan, marami rin nabigo, marami rin nadali. Alam mo, I'm very thankful walang tao sa bahay. Mga kababayan ko. I'm very thankful walang tao sa bahay na yon. Bakit? Kasi kung may tao sa bahay na yon, tiyak na hindi bubuhayin. Sa sandamakmak na pinaulan na bala doon, mga kababayan, tiyak kung meron man tao doon, hindi bubuhayin. The reason kung bakit nangyari yan, mga kababayan ko, quote and quote, mga kababayan ko, isa po yung babala kay Senator Robin Padilla para sa kanyang mga napangakuan na tao. Isa po yung babala kay Senator Robin Padilla na dismayado ang mga Muslim sa ginagawa niya. Isa rin po yung babala na nakikinig po ang mga datu, nakikinig po ang mga leader, nakikinig po ang mga malalaking tao sa likod na sa likod ng B A R M, sa likod ng Mindanao. Tandaan niyo po mga kababayan ko, hindi lang po Davao ang sikat sa Mindanao. Andiyan po ang mga mahihirap nating mga kababayang Muslim na dapat ikaw mismo ang nagsusulong. Isa pong patunay ito at mensahe sa iyo, Senator Robin Padilla, na bala ang sagot sa bawat pagkakamali mo. Yan po ang nakikita ko mga kababayan at opinion ko. Well, pinakamaganda rin, mag-ingat na rin kasi now you understand na hindi lahat ng Muslim sa'yo. Now you understand na hindi lahat na nakapaligid sa iyong Muslim ay pinagkakatiwalaan ka. Kung bakit niratrat yung bahay mo, it means dismayado sila sa'yo. Kung dismayado sila sa'yo, pues magtrabaho ka naman. Yun lang yan. Tigilan na natin yung pambubudol sa Pilipino. Kung magpapaka-Duterte ka, well, mag-Duterte ka, walang problema, pero magtrabaho ka naman for the Filipino people. Gumawa ka naman ng batas. Diba? Nang may malaman ng taong bayan. Oh, taga Mindanao kasi ako eh. Gali, uh, galit kami kay galit kayo kayo. Okay, taga Mindanao kayo, walang problema. Niratrat ang bahay pero kurtina hindi nabutas. Actually, hindi naman totally tinamaan yung halos yung kurtina eh. Ang hinahanap ko dun yung snag eh. Pero, mga kababayan ko, yung sinabi ko po sa inyo na yan, galing po yan sa mga kaibigan natin dito naman. O mga opisyal to. Hindi ko sasabihin ko, hindi ko napapangalanan. Basta, kinatawan sila ng P-, uh, Filipino Muslim, uh, ganyan, whatsoever.
Laban na turo sa Islam sa kaniyang uh, ginagawa. Ah, sabi dito ni Ma'am Cora Borda, laban sa turo ng Islam ang kanyang ginagawa, pagkakaalam ko. Di diya ang uh, daan na ma, uh, maipamahagi ang tunay na turo ng Islam. Pero taliwas uh, na at uh, ikasisira ng Islam. Yan din ang pinaka nagiging ano nila, mga kapatid. Kasi actually mahigpit talaga ang ano, ang pamamalakad na uh, pag uh, ang uh, mahigpit ang pamamalakad ng mga kapatid nating Muslim. Alam, alam mo, uh, last July ay uh, nasa ano ako, nasa Jolo, Sulu ako. Nakita ko yung difference ng discipline eh. Oo, sabihin natin mahirap yung um, lugar ng Jolo, Sulu, walang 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 seven eleven, walang establishment na ganito. Talagang probinsya, talagang probinsya, probinsya. Talagang probinsya, probinsya yung Jolo, Sulu. Alam niyo na, alam niyo sa totoo lang, pero nakita ko doon mga kababayan ko kung paano dumiskarte, paano gumawa ng pera, mag-money making ang mga Muslim. Napakasisipag nila. Beside of that, mga kababayan ko, every five hours, if I'm not mistaken, every five hours, merong mga masjid. Nananalala, nananalangin sila and kailangan mong huminto. Talagang kung nananalangin, kailangan mo talagang hindi gumawa, hindi gumalaw. Kasi ganyan nakikita ko, mga kababayan ko, doon sa ano, doon sa Jolo, Sulu. Nakita ko din doon, mga kababayan ko, napakaraming uh, napakaraming mga disiplinadong Muslim at uh, truly ang paniniwala nila bilang isang mga Muslim, mga kababayan ko. Marami rin sundalo at uh, sa, sa pagitan ng ano, at marami rin namamagitan para sa, kapa, sa kapayapaan ng lugar, mga kababayan ko. Yun din, yun din po nakita ko, mga kapatid, mga kababayan ko. Kaya nga po sabi ko nga po, mukhang hindi po ata nabibisita ni Senator Robin ng Jolo, Sulu, samantalang si Pangulong Bongbong Marcos, Pangulong Bongbong Marcos nabisita na ang Jolo, Sulu, mga kababayan ko. 'Di ba? Tama anak ko, sayang lang ang pasweldo ng bayan kay Robin Hood. Correct. Koy, kung totoong niratrat yan, basag-basag ang bintana. At uh, kahit uh, kahit paano may mga nasirang uh, sa loob. Meron naman po. Meron naman po. I'm very, um, um, well, ako confident ako na niratrat yan eh. Kasi sa kwento sa akin. Ewan ko lang sa iba. P B B M is the best na magmamahal sa ating mga Pilipino. Correct, Ma'am Corazon. Anyway, mga kababayan ko, three minutes to go. Magkakali survey pa po kasi ako. Uh, magpapaalam po muna ako sa inyo. Hingi po ako ng uh, paumanhin. Mamaya po, live stream po ako, mga kapatid. At asahan po ninyo, magkakasama-sama po tayo ulit. Huwag naman po kayong bibitiw mamaya, mga kababayan ko, ha? Mga kapatid, kasi maganda-ganda po. Alam mo yung topic ko mamaya?
Bukod sa sinabi ni Pangulong Bongbong Marcos, mga kapatid, meron pa siyang binalasubas. Alam niyo po kung ano? Mas malaki po. O, tawa ka ng tawa, mga ba ay, mga basher ko, tawa ng tawa ha. Fake news lang yan ni Ratrat. Nako, basta bahala kayo kung ano. Basta ako alam ko, ni Ratrat. That's it. Dapat may mga pulis na sumuko kasi uh, big news yan. Well, malalaman natin. Okay? Maraming salamat po sa inyo mga kapatid. Magpapaalam po muna ako. Mag ako po ilalabas na. Maraming maraming salamat po. Ingat po kayo palagi. Ako po si Biyahe ni Koy T V. Sama-sama po tayong babangon muli sa bagong Pilipinas mga kababayan ko. Maraming salamat po. Magkita-kita po tayo mamayang gabi.